Sa mabuting balita ngayon, ang mga alagad ni Jesus ay nangitil ng uhay sa triguhan at kinain ang mga butil dahil sa kanilang gutom sa araw ng pamamahinga. Ngunit sila ay sinita ng mga Pariseo dahil ayon sa batas, ipinagbabawal ang anumang uri ng gawain tuwing araw ng pamamahinga. Ang araw ng pamamahinga ay ibinigay ng Diyos bilang araw ng pagbabalik sa Kanya, araw ng kapahingahan at kagalingan. Ngunit sa paglipas ng panahon, ito ay naging pabigat sa karamihan. Ginawa ito ng ilang mga relihiyosong pinuno na sukatan sa kabanalan, paraan upang husgahan ng iba at ipakita ang sarili nilang kabutihan. Kaya sinabi ni Jesus, "Habag ang ibig ko, hindi hain." Ang tunay na pagsunod sa Diyos ay hindi lamang nakabatay sa bawat letra ng batas, kundi sa diwa ng habag, malasakit at pag-ibig. Marahil minsan nagiging gaya tayo ng mga Pariseo. Masyado tayo nakatuon sa panlabas na anyo ng kabanalan, ngunit nakakalimutan natin ang puso ng Diyos na puspos ng awa sa tanan. Hindi pwedeng aktibo tayo sa pagdarasal, pagsisimba at sa mga gawain sa simbahan, ngunit wala tayong habag at pag-ibig, pag-unawa at pagpapatawad sa ating kapwa. Kaya piliin natin lagi ang maawa kaysa manghusga, magmalasakit kaysa mang-alipusta, at umibig kaysa magduda. Tandaan natin ang sinabi ng Panginoon, "Habag ang ibig ko, hindi hain."